Yo! What's up? Ayan, nagbabalik po ako. It's me again, Mika. oh, Ago. <laughs> Ayan. Uh, this song is requested by my anak. Ayan, hindi po anak literal. Mm, mm, my friend, uh, spiritually, anak spiritually, yun. ah, <laughs> uh, she's not, she's not actually uh, yung ka-churchmate namin, pero sinesharan ko siya. Ayan. Ah, uh, So, hindi lang po ito para sa kanya, para rin to sa mga kabataan na um, may mga love life. Yee! yan. yan. Tanungin nyo ako, may love life ba ako? Ayan, may love life po ako, kami po ni Lord. <laughs> pero, yun. Pero may crush ako. <laughs> yan. Uh, this song is entitled More Than You. Yan. Ang sabi po sa song, Meron kang magugustuhan, pero sino po ang mas importante? si Lord ba? Or yung boylet? Or girl lalo mo? <laughs> diba? So, I pray na magminister to sa bawat kabataan na makakarinig po sa song. And may you and God Oh, uh -huh. Actually, para po rin talaga sa crush ko yun. <laughs> Pero, mas pinipili ko po ang Lord. <laughs> Ayan. Uh, we also have a Facebook page. Please like us on AGO to get us more update in us and para makilala niyo po kami lahat. yon And para mas mabless pa po kayo at mas marami pa po tayo mabless. God bless us indeed.